Ibong Adarna, Saknong isa hanggang anim. Ating alamin ang kahulugan ng saknong isa hanggang anim. Sinimula ng manunulat ang kanyang korido sa pagpuri kay Birheng Maria. Ayon sa manunulat, si Birheng Maria ang nagbibigay liwanag ng isip para hindi siya magkamali. Inaamin ng manunulat na siya ay isang hamak lamang, mahina ang katawan at kaisipan. Siya raw ay tila naglalayag ng mag-isa at nang napalayo na hindi na niya kayang mamangka. Humihingi rin siya ng gabay sa pagpaplano ng kanyang buhay. Hinihiling din niya na pakinggan ng Birhen ang kanyang kinathang korido. Pinagpapala ang anumang gawaing pinangungunahan ng panalangin. Ito nga ang pagpapakahulugan sa saknong isa hanggang anim. Ngayon ay dumako na tayo sa pagbasa ng mga saknong. O Birheng kaibig-ibig, ina naming nasa langit, liwanagin niya ring isip nang sa layo'y di malihis. Ako'y isang hamak lamang, taong lupa ang katawan, mahina ang kaisipan at maulap ang pananaw. Malimit na makagawa ng hakbang na pasaliwa, ang tumpak kong ninanasa kung mayari ay pahidwa. Labis yaring pangangamba na lumayag na mag-isa, baka kung mapalaot na ang mamangkay di makaya. Kaya, inang matangkakal, ako'y iyong patnubayan, nang mawasto sa pagbanghay nitong kakathaing buhay. At sa tanang nariritong nalilimping maginoo, kahilingay dinggin ninyo, buhay na aawitin ko. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!